Tinatarget tayo ni Elias Delgado. Hindi ba? Alam ko na kung bakit. Anak siya ni Javier.
What? No. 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 No!
Lucas, Elias is your half-brother.
At paano naman nangyari yun?
Si Isabel, siya ang nanay ni Elias. Inakit niya si Javier bago kami kinasal.
At ano, naghahabol sila? It's too late for that!
Naghahabol o gumaganti. After all, sinubukan na niya kaming sirain ng papa mo. Pero hindi siya nagtagumpay dahil ako ang mahal ni Javier.
We have to stop them. Sigurado ko hindi titigil ang mga yun hanggang makuha nila ang gusto nila.
Patay na si Isabel. So it's just us against Elias Delgado. Lucas, you know what to do. Be a monster.